Rock formations na binuo ng mga bulkan, milyong taon na ang binibilang. Nakalaunan, ginawa ng kuweba o cave dwelling ng mga taga rito. Welcome to Cappadocia!
All over Cappadocia, nakikita na natin yung mga rock formations, di ba, na ginawa nilang mga bahay na. Gumawa sila ng mga butas para maging bahay nila. Isa pang purpose ng uh, kanilang cave dwelling, pwede itong pisina, pwede itong uh, restaurant, hotel. Yung police station nila, kuweba rin. Ang explanation nila sa evil eye, para daw yung bad vibes, maa-absorb na nung evil eye. Para good luck ka lang, good vibes ka lang. Haliho kayo, pasok tayo sa isang bahay. Hello!
Hello, welcome.
Hello, my name is Jessica. I'm from the Philippines. And you, how do I call you?
Nice to meet you.
Asim?
İsminiz nedir?
This is the Emine. Your name.
Emine.
Si Emine, dalawampu't limang taon nang nakatira sa isang cave house.
Mainit. Ang galing. So kahit winter, mainit yung loob ng, ng kuweba. Tsaka moderno na siya. May heater, with stove, may T V. Ang ganda kasi very traditional, oh. Yung mga table runners nila, tsaka yung mga upuan nila. Ang ganda. At carpeted. Very beautiful. What is it like living in a cave?
Çok güzel.
He says it is very nice and beautiful.
Very nice.
Walang problema sa kuryente, tubig. Meron lahat niyan dito sa cave dwellings. Meron din silang wifi, bagamat paminsan-minsan eh mahina raw. So kailangan mong lumabas. Oh. How many people live here?
Yaşadığımızda.
On, on altı kişi.
Uh, the total capacity of this place was about sixteen people in the family.
Earthquakes? Is she not afraid?
The place, the region is quite safe. That's why the volcanic mountains are not active anymore.
Mm. Ito yung typical na oven dito, tandoori oven. So sa ilalim ng lupa. Katapat nito, yung labasan ng usok, yung chimney. O, diba?
Meron itong garden area at terrace kung saan ang view makapigil hininga.
Ang ganda ng view. Hello from Cappadocia here in Turkey. Beautiful house, Emine. Can I buy your house? Pasya ba kung tawagin nila ang lugar na ito sa English, Fairy Chimney. Mukha kasing chimney yung mga rock formation na yan. May nagpe-prenup. Ganda nga namang backdrop. Hello!
Hello.
My name is Jessica Arkan and Shema.
My name is Erkan. Your name Shema?
Shema.
Yes.
You're very beautiful.
Thank you so much.
Thank you. <laughs> When is their wedding?
Honestly, the wedding was about three days ago, but they wanted to.
Oh, hindi pala ito prenup. Post-nup pictures and video. So it's after the wedding.
Su isim.
Congratulations. I hope you have a
Mutluluklar, tebrikler.
<laughs> Thank you. Thank you so much.
wonderful and beautiful life together.
Thank you so much. Thank
Gusto mo ng ice cream?
Maghintay ka.
Oo, kinakain ko.
Dahil may kasama ito. Paandar.
Sa inyo. Walang laman.
Ay! Sobrang thick nung ice cream nila. Ah!
Okay.
Oh, this really? Niloloko ko nito ah. So, ito na.
One scoop extra.
Oh.
May konting sablay.
Ah! Ah! Kawawa naman, bayaran natin. Nahulog eh.
Pero masarap.
It's very good. Do it again. Do it again. Ay! <laughs>
One scoop.
Dalawang oras na lipad sa eroplano mula sa Cappadocia, mararating naman ang bayan ng Pamukkale sa kanlurang bahagi ng Turkey na gumagawa na rin ng pangalan sa pamagitan din ng kanilang hot air balloons.
So ngayon, susubukan natin sumakay sa hot air balloon. First time ko ito. Meron akong fear of heights, pero sumasakay naman ako sa mga helicopter eh. So, I think I should be okay. Okay. Career pala ito. Okay. Oh! Dasal tayo. Bahala na si Lord. Tsaka si Mama Mary. We pray. Inshallah.
İnşallah.
Uh, the Lord be with us. Ready for take off! Bye-bye, Philippines! Bye-bye! Ayan, kitang-kita na natin ang ganda ng Pamukkale. Bumababa na tayo. Wala raw definite na uh, landing area itong mga hot air balloon. Depende sa direction ng hangin. So, good luck. Galing! Palakpakan. Right on target. Sakto! Sakto ang landing. Galing. Yay!
Mabuhay!
Yay!
Yes, mabuhay!